Happy morning everyone! Happy morning guys! Guys, yung nakikita nyo guys, mga tabako po yan. Yan yan pong paligid sa biyanan ko. Yung nakikita nyo yung green tabago po yan guys. Yan yung hanap buhay nila sa Laguindingan. Yan.
Basi ang manok makuan. <laughs> Ang manok mahulugan ba?
Maulo ng manok, tinula. Nako kayo.
Matula to ng manok.
Ang ganda sa paligid pag ganito.
Manok! <laughs> Ara isa pa oh. Hawiring manok kil kay. Ma. <laughs> Ayan.
Masarap sa probinsya pag ganito. Yan yung mga makikita mo na ganyan. Ang sarap. Kaso lang, ang mahirap lang kasi pag hindi ka sanay sa hanap buhay. Hana, sanay ka sa hanap buhay nga nasa Manila ka. So parang ano lang ako, yung natutuwa lang ako sa mga ganitong umaga. Makikita mo ang daming mga hayop nila. Yan. Ang ganda po. Ang lamig dito guys. Sobra. Malapit lang po ito guys sa Laguindingan Airport. Ang source of income nila guys, ito halos tabako. Ito yung pinaka main source nila since yung lupa nila guys is ano, yung parang mabat.